Yan, luto na ang ating sinigang na bangus. Kaya pwede na tayo kumain, mga madam. Mga madam, for today's vlog, magsigang tayo ngayon ng bangus. Ayan. Ang taba ng bangus, mga madam. Ayan. At maghimay naman tayo ng gulay natin sa ating sinigang na bangus. Ito nga pala, mga guys, oh, tatlo ang lima. 10 piso, dalawa. At ito, 17 pesos bago ka makaluto ng sinigang. Ito, 10 piso, ilang piraso lang. 10 piso, isang tali. Tapos ang sibuyas natin, 15 pesos. O, di ba, mga guys, ang mahal na talaga ng bilihin. Pag naghihimay nga pala ako, mga madam, tinitingnan ko maigi. Binubuklat ko yung dahon, baka may nagtatago dyan. Yan, mga guys. Ganyan ako maghimay ng kangkong. Ayan, maghiwa naman tayo ng sitaw. At ayun na nga, mga guys, ready na yung ating pansahog sa ating sinigang na bangus. Wala nga lang tayong gabi na nilagay dito at saka yung mustasa. At sibuyas. At maglagay na. At takipan lang natin para kumulo. Pakuluin muna natin yung tubig para mailagay natin yung bangus. At ayan na nga, mga guys, buksan na natin kung kulo na ang ating pinakuloang tubig. At ayan, kulo na nga, mga madam ko. Ilagay na natin ang ating bangus na napaka-yummy dahil ang tataba. <clears throat> Ayan, oh. Ay, talaga naman. Yummy, yummy talaga, mga guys. Ang tataba ng bangus. Tayo ng asin. Tansyahin lang natin ang ating cubes na pampalasa sa ating sabaw. At takipan lang muna natin, mga gulay na matigas para sabay silang maluto ng ating bangus. Takipan lang natin, mga madam ko, para sabay silang maluto. Bago, ayan na nga, mga madam ko. Kulo na yung ating sabaw at luto na ating gulay. Ilagay na natin yung ating pansigang. Natin yung ating siling green.
Ilagay yung ating kangkong. Ayan, ang sarap. Puro gulay, mga madam ko. Kasi si Mamita ayaw ng karne. Gusto lang gulay, isda. Takipan muna natin hanggat maluto yung ating gulay na kangkong, mga guys.
Thank you sa panonood ng video ni Mamita.